Because of B B M, the investors' confidence are very strong. After two thousand twenty-eight, si B B M, mamimiss ng mga Pilipino. The only Filipino president na hindi nagpaduro sa mga dayuhang gusto mang-agaw ng lupa natin.
Nga po.
Yan. Ang swerte naman natin is the government is very cooperative, especially a visionary leader like B B M. Pinatawag nga niya ako nung natapos yung public bidding, nung nanalo na ako eh.
Mm.
Sabi niya, "Mon, paliwanag mo nga sa akin yung timeline kung paano mo gagawin at paano, ano, anong gagawin mo."
Mm.
Bira yan ha.
Opo.
Nag-aksaya pa siya ng oras para pag-usapan yun.
Mhm.
Si B B M, presidenteng mahilig sa detalya. Ala, wala ka na mahihingi. Because of B B M, the investors' confidence are very strong. Ang mga sinasabi nila na nag-aalisan na rito, ito yung mga na, nasa mga sugalan siguro, mga pogo, mga illegal funds, siyo nagtatakbuhan na yun kasi hinuhuli na ng gobyerno eh.
Mm. Mm. Mm.
Pero yung mga legal na pera, mga legal na negosyante, lahat nandito. Tingnan mo yung Shoemart. Grabe ang investment sa, ng Shoemart sa Pilipinas.
Mm.
Kita mo Henry Sy family. Kita mo, di ba? Mm. Yung lahat ng Filipino family, grabe ang investment sa Pilipinas. Kaya ako sa tingin ko, after two thousand twenty-eight, si B B M, mamimiss ng mga Pilipino.
Mm.
Eh ako naman nagsasabi lang ng totoo kasi sabi nga eh, retired na ako eh. Hindi ko na kailangan mambola, hindi ko na kailangan magsipsip. <laughs> Wala naman ako makukuha sa sipsip dahil retired na ako eh.